Pinatay sa saksak ang isang overseas worker sa Saudi Arabia. Ang suspect, katrabaho niyang dayuhan na inggit daw sa ating kababayan. Nasa frontline balitang yan si Reiniel Pawid.
Masaya pang nagtitiktok ang 32 anyos na Pinay domestic worker na si Marjoret Garcia sa Saudi Arabia sa post niya nitong September 11. Walang kaalam-alam ang kanyang mga mahal sa buhay na ito na pala ang huli niyang TikTok video. Natagpuang walang buhay ang domestic worker sa Al Khobar. Ayon sa Department of Migrant Workers, September 27 nang maabisuhan ng Overseas Workers Welfare Administration tungkol sa pagkamatay ni Garcia. Ayon sa mapagkakatiwalaang source ng News 5 na isang welfare official, pinatay sa saksak ang biktima. Sa impormasyong ibinigay ng Saudi police, posibleng kinainggitan ng Pinay ng katrabahong Kenyan national.
Initial investigation lang, ano, ito kasi si paborito ng kanyang amo. So nagkaroon yata ng konting inggitan, pero ito pa lang yung ano, no, ikwinento sa amin. Yun ang naging sanhi kung bakit nangyari ito. Gawa rin ng kanyang kasamang kasambahay na taga-ibang bansa.
Nasa kustodiya na ng mga otoridad sa Saudi ang sospek. Tubong Pangasinan si Garcia at taong 2021 nang lumipad pa Saudi. Ayon sa kapatid ng biktima, September 15 pa nila ito huling nakontak kaya nanghingi na sila ng tulong sa agency.
One week na sa Pilipinas. Contact po ko sa agency. Kung pwede pong po yung kapatid ko, tawagan yung amo niya. Sige po, i-update ko po namin kayo, sabi niya. Nung kinukontak po yung amo, ayaw po pakontak. Nagriring lang pa tanggapin, ayaw sagutin. Twice po na contact nila, sabi lang po nakausap. Sabi ng amo, September 25, pupunta po ko sa agency, mag-update ako, sabi niya. Hanggang September 27, sabi sa akin, huwag po kayo mabibigla, yung kapatid mo nasa morgue na, sabi sa akin.
Bago ang insidente, naikwento raw ng biktima sa kanyang pamilya na pinalayas ng kanilang amo ang sospek dahil sa kanyang ugali.
Hindi ko makapaniwala. So, 2 weeks na po.
Kaya si Garcia na lang daw ang naiwan sa bahay. Naulila ni Garcia ang kanyang asawa at dalawang menor de edad na anak. Umaasa ang pamilya na agad maiuwi sa Pilipinas ang kanyang labi at mapananagot ang pumatay sa OFW. Patuloy naman ang koordinasyon ng OWWA sa Saudi para sa agarang repatriation. Nagbabalita mula sa Frontline, Reiniel Pawid, News 5.
Mga kapatid, Ed Lingao po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa ating bansa. Para sa mas malalimang pagtalakay at paghimay sa mga issue at headlines, tumutok lamang at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.